Panalangin ng Sambayanan para sa halalan. O Diyos, pagpalain po sana ninyo ang darating na halalan. Naway ito na ang maging simula ng pagbangon ng aming bayan mula sa kahirapan. Patnubayan po sana ninyo ang aming isipan upang mapili namin ang mga karapat-dapat na mamuno sa aming bayan. Mga pinunong makabayan na mangangalaga sa kapakanan ng bansa at di ng kanilang mga sarili. Mga pinunong marurunong mamahala upang maging maayos ang pamamalakad sa aming pamahalaan. Mga pinunong masisipag sa pagganap ng mga tungkulin nilang sinumpaan. Mga pinunong mararangal na di nasisilaw sa salapi at matapang na lumalaban sa katiwalian. At higit sa lahat, mga pinunong makadiyos na laging sumusunod sa inyong kalooban. Ipagkaloob po ninyo ang aming hiling na maging malinis, mapayapa at makabuluhan ang darating na halalan. Gabayan po ninyo kami sa lahat ng oras, lalong-lalo na sa tamang pagpili ng mga mamumuno sa aming bayan upang tuluyan ng magkaisa at umunlad ang bansang Pilipinas. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.